There's a waiting period before you can legally purchase this
Hello guys, gandang gabi po. Yan, isi-share ko lang po yung D X N products. Yung Lingzhi Coffee po, yan. Maraming benefits to guys. Katulad po ng may vitamin C. Uh, nagpapalakas po ng immune system. Ito. Kapag masakit po yung ulo mo o masama yung pakiramdam nyo po, itimpla nyo lang po itong kape sa hot water. Pero itong kape po, pwede din po siya sa cold. Yan, sa malamig po, pwede nyo din po ito itimpla sa malamig or lagyan nyo po ng ice, pwede po siya. Pero cleansing pa rin po siya. Antioxidant po. Yan. Ito po yung D X N products from Malaysia. Since nineteen ninety-three pa po to. Hanggang ngayon, D X N pa rin. Ibig sabihin po, kaya tumagal po ng ganun, maganda po ang kalid-, ang kalidad ng coffee ito. Yan. Kapag masama yung pakiramdam nyo or masakit yung katawan, yung balikat or yung likod, ito lang po ititimpla nyo po. Sa mga may diabetic po, ito po yung ginagamit nila, yung mataas na su-, ma-, mataas yung sugar. Ito. Kasi ako po, matagal na rin po kaming user, proven na din po talaga itong kape para sa amin. Ito lang po yung ginagamit po namin. Ito yung magandang coffee po para sa amin. Sa pamilya ko po. Yan. Parang strong po siya, mapait, uh, parang mapait konti kasi herbal po siya. Kung gusto nyo naman po, uh, yung may cream, ito naman po siya. Actually po, yung ito, itong Lingzhi Coffee, uh, twelve, twelve grams, twelve grams per sachet. Ano po to, yung, uh, ten pieces po lang, uh, ten pieces po siya. Nasa two hundred forty po yung price. Ito namang cream, twenty sachet po ito, twenty-one grams per sachet, nasa seven hundred ten. Bakit sabihin nyo, nung napakamahal naman? Yes po, totoo po, napakamahal. Pero maganda po ang qual-, ang quality po nito.
Talagang maganda po siya. Hindi lang po siya basta-bastang kape na binibili natin dyan sa tindahan. Ito po ay galing sa Malaysia, gawa po siya sa mushroom. May ganoderma po. Kaya nagpapaganda po talaga siya ng kutis, nagpapabata. <laughs> Tapos ito naman po, gustong-gusto nyo pong magpapayat o magpapaliit ng bilbil. Pero itong lemon she, syempre po, hindi naman kaagad-agad pag inom nyo, ililiit yung bilbil nyo. Siyempre po, ah, kailangan nyo pong mag-exercise. Pagkatapos nyo mag-exercise o uh, mag-jogging, pwede ito po. Yung sachet po, ititimpla nyo sa five hundred milliliters. Pwede po siya sa hot water and cold. Uh, katulad po sa panahon ngayon, napakainit, maganda po to. Yung sa may mga lagnat, may ubo, sipon, masakit po yung lalamunan, maganda po itong lemon she juice. <clears throat> Yung price naman po nito, twenty sachet per box, ay nagkakahalaga po ng five hundred ninety. Yan po. Yan, message lang po kayo kapag gusto nyo pong mag-order or gusto nyo pong kumita, message nyo lang po ako. Thank you for watching po.